Ngayong oras na ito, sasagutin natin yung mga katanungan ng ating mga subscribers. Nag-print na tayo para na sa ganun ay hindi natin mapabayaan yung mga katanungan nila kahit gaano pa kadami.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Diretso na tayo. Ang unang tanong natin ay mula kay, tawagin natin sa pangalang Keisha, no? Ang sabi niya, what if gusto mo mag-enroll ulit sa the same university pero incomplete po yung first semester mo and di ka nagpatuloy, ano ang dapat gawin? Okay, kung incomplete, sabihin na natin may mga bagsak ka, may mga back subject ka, may incomplete ka, pwede ka pa rin mag-enroll for as long as makukumpleto mo yung mga requirements dun sa next school mo na pag-enrollan mo. Okay, mga requirements dyan ay yung TOR, honorable dismissal, may mga clearance pa yan bago mo makuha. Tapos, isasubmit mo na dun sa next school mo. Okay, kahit may bagsak ka, kahit incomplete ka, mabibigyan ka pa rin ng certificate of grades or transcript of records. Okay, kailangan mo yan. Okay? Sana nasagot ko yung tanong mo, Keisha. Next, let's proceed to another question. Mula naman ito kay Talie. Okay, Talie. Imbis na Talia, Talie. Lahat ng mga pangalang ito ay tinatago natin sila. Hindi natin layunin na ma-expose ang kanilang mga names or identity, ano, for privacy. Okay? Sabi ni Talie, "Hi po. Ako po ulit," sabi niya. So, suki na natin to. Ito yung isa sa mga subscribers natin. Ta-transfer po uli ako. Kasi lumipat po kasi kami ng bahay ngayon. Paglipat ko po ng second semester sa public school, meron po akong back subject, which is one only subject. Tapos lilipat din po ako sa isang school ngayon. Okay, summarize natin yung tanong ni Talie. Tanong ko lang po, pwede po bang makatransfer ako ng school if ganyan ang problems po? Sana po manotice. Okay. Talie, masasagot natin kaagad yung iyong katanungan kung ikaw ay nagbabalak na lumipat, kahit makailang lipat ka pa, kung valid talaga yung reason mo kung bakit ka lilipat, ay tatanggapin ka pa rin. Depende sa sitwasyon kasi may mga subscribers tayo. Hindi na natin sinabi yung pangalan na kung saan halos lahat ng subjects bagsak. Yun hindi pwede. Ikaw, ang konti lang naman eh. May mga incomplete ka lang, may mga back subject ka lang nabanggit mo rito, ano? Tama ba ako? No, tama, may back subject akong nabasa dito. Okay lang yun, makakalipat ka kahit ganyan ang sitwasyon mo. Huwag ka mawalan ng pag-asa. Basta lagi mong tatandaan, papel ang magsasalita. Dapat meron kang Form 138 kung ikaw ay nasa high school. Original na card yon, Form 138. Tapos, kung nanghihingi sila ng Form 137, actually, sa huli na lang yung Form 137 na yan or yung permanent record, SF10, sa huli na yan. Hindi mo nila hihingi yan. Ang kailangan lang is yung card mo. Dagdag mo na rin yung birth certificate mo, PSA or NSO, authenticated ah, para may basehan sila sa mga basic information mo. Kung hihingan ka naman ng Certificate of Good Moral Character, meron namang available sa eskwelahan niya. Ready-made na yan, nakapirma na yung principal. Sana nasagot ko yung tanong mo, Talia, no? Medyo mahaba pero naunawaan natin kaagad. Next, let's proceed to another question.
Mula kay you or unknown na yan. Unknown yung pangalan niya rito. Sir, what if I'm failing my one subject to college? Pwede po bang mag-drop? Pwede po bang i-drop yon? Thank you po, sana masagot. So kung ikaw ay nararamdaman mo na yung isang subject ay parang bumabagsak ka at ayaw mo magkaroon ng record na 5 or 5, ano? So pwede, ang tanong niya, pwede raw ba niyang i-drop yon? Okay, pwedeng i-drop yan. Pwede mo namang i-drop yan kahit nasa kalagitnaan na. Wag lang yung patapos na, nasa finals na kayo, no? Kung nasa prelim pa lang kayo, doon pa lang sa bungad ng midterm, pwede yan, pwedeng i-drop yan. Kasi ikaw nakakatansya niyan eh. Okay? Ang gagawin mo lang is punta ka lang sa registrar and then hingi ka ng dropping form. Pilapan mo yon, ipasa mo sa kanila. At kapag na-approve yan, madadrop ka na formally. And then, you can retake that anytime after this given semester. Ulitin natin yung tanong ni Aves, no? Hello sir, way back 2017, nakuha ko po yung TOR ko pero walang tatak na for transfer. Ngayon ko lang po napansin nung kumuha na ako ng TOR sa updated school ko. Tapos 2021, nag-enroll ako hanggang matapos ang 2022. Tapos ngayon nagtaka sila eh wala daw tatak na for transfer, baka daw ma-technical sila. Ano po ang gagawin? Okay, so kung ganito, yung nilipatan mong school, ano? Tinatanong nila kung nasaan yung tatak, but walang tatak na transfer yung TOR mo. So yan nga yung sinasabi natin, kapag requested ng nilipatan mong paaralan ang mga ganitong bagay, isasauli mo yan. Kukuha ka na lang uli ng TOR. Sana nasagot ko yung tanong mo, Aves, ha? Thank you.
Palagi ka sa Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.